Itong deepfakes naman na sinasabi, well, nagsimula kasi yan sa Hollywood, kung napansin niyo yung ang tawag ito, Forrest Gump, di ba? Nandoon na yung mga luma, ginagamit, sa una pa to. Pero ngayon kasi, pwede mo na talagang gayahin, di ba? Pwede mong sabihin na, oh, gagamitin ko, let's say, si President Obama or si Mr. Beast, and then kakasama yung boses.
Oo.
But, hindi ko sinasabing maganda to, but nasa stage tayo ngayon na hindi pa siya perfect. So, ma-identify pa natin siya. Katulad nung video mo, nilagyan sila ng parang logo dito para hindi mahalata yung imperfection, yung buka ng bibig.
Yes. Halata yung buka ng bibig.
Kasi, paano nyo po malalaman na deepfake siya? Blurry, maputla, hindi sharp, one-dimensional siya, walang sync sa audio at video.
Oo, oo. Ang bata ko nga dun, flawless na flawless ako dun eh.
Oh, di ba? <laughs> So even sa US, ganun yung sinasabi nila kasi nagkaroon ka ng parang malapit na yung election ngayon. So both sides gumagamit ng AI para magsiraan.
Siraan, nagagamit.
So both sides. So yun din yung common, blurry, maputla, kumpara mo sa original, di ba? At the same time, yung mata. Yung mata hindi siya unnatural siya, ika nga.
Mhm.
Nakaganon lang siya, pumipikit ka lang, pero hindi siya gumagalaw ng.
Aha.
So, yun yung tatlong palatandaan para makita mo na AI. Yung problema kasi kung bakit din <laughs> maraming nai-scam sa atin, even sa fake news, ang problema kasi, yung mga kababayan natin, lalo na social media capital of the world tayo, tinitingnan na lang natin yung mga nakikita natin sa feed. So hindi na natin sila chine-check.
Mhm, mhm.
Kasi madali lang naman malaman eh. Dapat yung isipin, karamihan ng biktima ng deepfake sa Pilipinas as of now, eh yung mga celebrity o yung may mga followers, mga journalist, mga public figures.
Mm.
Sila yung unang target, sila yung unang magiging victim ditong deepfakes. Wala pa ito doon sa mga personal na may video call ka, wala pa tayo doon. So itong mga celebrities, katulad kayo ni Ruth, di ba? Even si Secretary Ted Herbosa, si Dr.
Meron din.
Willie Ong, di ba?
Willie Ong, oo, Chinkee Tan, kapatid natin si Chinkee Tan.
Oo, so yung produkto mo na nakasama doon, pag tiningnan mo at ginugol mo yung pangalan niyan, puro si Dr. Willie Ong ang lumalabas. Eh wala naman siyang ini-endorse na produkto.
Aha. Wala, wala, oo.
So that in itself is already questionable.